Ginagawa mo.
Hindi, yan. Ano siya kung saan pupunta.
Gusto niya rin dito. Yun!
Piso isa.
Sana all.
Piso isa, no?
Yan naman.
Idlip muna ako.
Ha?
Idlip muna ako.
Putol.
Hindi eh. Naputol to eh.
Putol.
Wala, ano dapat mo, ano, yung dala yung ano ba, yung parang ugat, yung puti sa dulo ng ano. Sarap yun.
Ginagawa mo.
Hindi na dito banda. Dito banda, oh. Meron dito eh.
Oo.
Tagal na. Dito, oh, meron dito, oh.
May ulit.
Hmm. Ah.
Orange.
Ti. Ito na.
Abay mo.
Uy, laki.
Ay.
Uban. Dami na ba? Dumadami na, no? Tagalin nila bunutan eh. Meron pa yan dyan eh. Nakita ko sa salamin eh.
I can't help myself in love.
Eh.
Ano ba?
Sakit. Makati.
Paano masabi?
Ano nga yun?
Ay, ano, hindi pa ligo. Ayan oh.
Oh?
Hindi pa ako naligo eh. Ah. Ah. Eh. Kati.
Hindi na lang yan.
Ay, dami. Madami na. Parang nipis.
Magkano isa?
Piso.
Grabe naman piso yun. Hindi mo naman 5 piso isa, nakakailan na ako, naka 20 na ako.
Magkano? 20?
Oo.
20 piraso?
Hindi, naka 20 pesos.
Ba't apat? Apat. Grabe, daya.
Oo.
Maubos sa 100.
<laughs>
Ano na. Nalulugi ako na. Sa amin dati, bunot ako ng tatay ko, piso isa lang. Sa'yo, lima isa. Mahal naman.
Hmm?
Ba't parang ang mahal?
Ano talaga, oh.
Ang dami na uban. Matanda na kasi guys, kaya dami na uban. Ang sarap ano. Napapapikit ako. Sarap kasi.
Huwag kang magulo kasi naguguluhan si Orange. Orange, huwag kang magulo.
Putol na naman. Putol eh.
Ah, ay,
Ano nipis? Hindi naman ganito kanipis yung uban ko. Putol?
ano naman si Orange, pati yung puwet, nakabubugbog.
Ito guys, oh. Uban, oh. <laughs> Parang makita ah.
<laughs>
Dito sa kabila.
Ay. Ah, may aso. Orange. Ano pagmamahal ni Orange? Sinusuportahan ako.
Eh. Eh. Sarap ako nabunot. Uy. Madami na nga. Ito. Tanggal yun, no? Parang sumisingaw ang ano. Pag nabunot yung uban, sumisingaw yung ulo. Kati kasi. Eh, kati. Hindi, dami pa yan dyan eh.
Wala na, be.
Eh.
Parang mauubos na yung buhok ni Orange.
<laughs> Diyan kumukuha sa'yo, ha? Binibigyan mo ng buhok si mama?
<laughs> Oo, support. Support nga siya, oh.
Go, Sa'yo pala, ikaw pala yung...
Kaya nga siya lumagay dyan. Sabi ko, diyan ka lang. Kasi kita tayo ng pera.
Lo. Ano yan, pambili chicken? Pambili ng tricks. Ngaw.
Okay lang daw.